So Uncle Art, andito siya sa loob ng Tabuk City Central School. Pupuntahan natin dito yung ano, yung sinasabi nilang honeybee na namugad daw dito. Ang alam ko kasi ang honeybee ay doon sa mga ano, sa mga bantay, doon sa mga mountainous, doon sila nag-ano. Ba't napunta sila dito sa ano, sa daming mga tao? Kasi sa loob pa mismo ng compound ng eskwelaan ay ang daming mga estudyante. Dito tingnan natin, baka ito yung ano, yung wild honeybee na tinatawag nila. So ito yung ano, palibot ng ano. Hindi natin alam kung saan siya nakaano, nakapwesto, sa mangga or so pupunta natin. Sinabi lang sa akin ng mga bata.
Mani.
Ay, oo. Ba't hindi yung nakita na? Tingnan natin. Ay, nasa ano?
Wen, tama lang, nakaturugan.
Oo, titingnan natin. Dito raw sa ano, puno ng mangga. Huwag maingay kasi baka mag-ano yan sila. Wag kayong maano, magulo. Oo, medyo malaki. Dalawa daw dito yung nakaano, pero medyo dilim na kasi yung pumunta namin dito. May isa lang? Ayun, oh. Hindi masyadong makita, nasa dilim, oh, yung pinakadilim na yun ang laki. Puno ng mangga. Sila nag-ano-ano. Hindi makita. Yun, yung maitim na yun, yun dun. Dun nakikita. Ay, kaunti pa. Hindi pa masyadong ano to. Hindi pa masyado. Huwag yung batuhin. Hindi pa masyadong malaki yung ano, yung ano. Kaya wala pang honeybee ito, kaunti lang.
Saan ulit sa video?
Han, magungun. Ay, kaunti pa. Ayun yung pinakaitim doon, no. <clears throat> Hindi na makita.
Ayan. Kaunti pa, wala pang ano to, wala pang masyadong honey. Nag-i-start pa lang sila, oh. Kasi pag nag-uumpukan sila, kaunti pa, kaunti pa yung ano niya, oh. Hindi pa masyadong, nag-i-start pa lang sila. Ito yung wild na honeybee na napadpad lang dito sa ano, sa Tabuk City Central School. Pero dalawa daw ito. Sa yung isa? Kanan ni Baltasar. Kanan ni Baltasar.
Ayun.
O, namulot lang ako ng puno ng ano, ng mangga, kakainin yung ano ko. Shh, shh, shh. Uy, tara, tara na, tara na. Tara na. Uy. Ay, dalawa. Hindi masyadong makita. Yung pinakaitim doon, hindi masyadong makita. Natatakot din ako na lumapit. Baka biglang maglalabasan sila eh. Mas lalong madubling masira yung mukha ko. <laughs> Kaya yun, natatakot ako. Andiyan lang sila, medyo malayo lang kasi ako, hindi ako masyado <laughs> nakakatakot. Uy, wag yung batuin. Shh, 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 shh. Wag yung batuin. Yung mga bata, binabato. Dalawa kasi yung nag-ano dito, dito rin sa kabila kasi malalaking puno ng mangga kasi sila na nag-ano andito, oh. O, tara na, tara na, tara na. Hindi, hindi.